Magandang hapon po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Tayo po ay galing sa ating mga alagang baboy po. Tayo po ay naglinis at gawa ng kanina po yan ng sobrang init. Hinahapo po yun kapag ka mga gantong oras, mga alauna po. Gawa ng medyo mainit nga po ang hulab. Ay tayo po ay napitas ng ano dito, ng sitaw po kanina pa pong umaga. Kasama po natin si Kuya Uni, saka si Mami po na andyan. Sitaw, nagsabay-sabay po ang pitas ngayon ay ng gulay po sa bukid, sitaw po, yung talong, yun. Tsaka po yung sili panigang po. Sitaw mga FarmVin, ang dami po. Yan. Pang ano, limang harvest po mga FarmVin. Yan na po. Para pa. Tapos ito po yung tininor kanina. Kalakahating kilo po ito. May mga ano po dito. Hinimay. Ang dami na po. Walang ubos po ang ating mga gulay din eh. Sana po natin sisilaban ari oh, ay kahapon biglang lakas ng ulan. Ay ibasa pa po yan. May! Nandun sila sa dulo. Woo! Nandun po sila. Sa sitaw po kanina tayo ay. Ay tayo po ay nagpunta nga lang po sa ating mga alaga. Itong ating ano po, oh, sitaw na galante na ano na rin po, oh. Naamlay na po mga FarmVin. Bilang tayo ng mga siguro mga 3 linggo. Mayo ito. May bunga na rin po yan. Ang sitaw naman po ay ano, pagkatanim po isa't kalahating buwan, yan po ay ano po, nabulaklak na yan, nasimula na po. Matagal-tagal pa siguro lumipas, gawa ng mga ano pala ang po ay panlima na harvest ngayon. Ay ito po inaabot ng mga 15 harvest po. Ayun po, tamang-tama nga. Palipas ito, hihina po ito. Pero yung ating tanim doon na ano galante, yan naman po ang gaganda, nalakas po. Dadami ang bunga. Maganda po pala ganun. Yung may kasunod po agad. Para walang tigil.
Harap po yung naputi oh. Talong. Maganda na ngayon, me. Ha? Me? Yan si Kuya Une, Kuya Une. Tsaka yung ating mga aso po oh. Ha?
Maraming maganda.
Maganda na.
Kabilang ako doon.
Me oh. Magandang hapon na ba? Nakasaklob.
Sabi ko, maraming maganda.
Oh. Oh.
Kabilang na ako doon. Bakit? Kontra ka?
<laughs> Hindi ah.
<laughs> Natawa ka.
Yan po, oh, daming talong. Nabawi na po ngayon.
Niloloko mo ako ah.
Naganda na po ang bunga. Chu. Team. Kasama eh. Bawi po oh. Yung baba na ano na. Putihan na kayo eh. Marami ngayon ano. Oh. Ang gaganda po oh. Yeah, naputol ang dulo. Malalaki pati. Ha? Ano?
Ito yung suit mo.
Bakit? Asa? Ay, bumawi po. Salamat po. Thank you Lord po. Ay, pagkaganda ng talong natin yan, oh. Nung mga nakaraan po ay ano ay. Puro butas po.
Eh, nagubot.
Yeah, yan oh. Gara ko yung una, ano. Meron na po yung talong mga kaFarmVin. Nakasang sako na po agad tayo. Ay, may lahok na sili. May lahok po ni mami sili. Ang gaganda po. Quality na. Pangalawang sako po mga kaFarmVin. Hindi pa po tapos mamita sila mami. May isang luang pa po. Yeah. Dami po.
Ang talong. Dami po. Salamat po sa blessing mga FarmVin. Kapag may tanim, may aanihin po. Yan oh. Balik sa dati po. Ang ganda ng talong natin. Sili. May lahok na sili. Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating pagtitinor po. Bali ang sitaw po natin ay naka 32 kilos. Yung 10 kilo ay ititinda po ni Kuya Uni. Itong 22 kilos po dala natin. Yan, may. Ito po. Yan. Ang talong po, yan po. Isang sako mahigit. Sili, isang basket po. Yan. At ako po ay pupunta sa baba na naman. Sa ating mga suki po doon. Baka may mga bumili. Kuya Randy! Talong sitaw oh! Bagong pitas!
Pipitas lang.
Ha? Opo. Sulo baga, oh. Ang aking jacket ay maikli hanggang din eh, sunog.
Oh.
Ang kaputol.
Magkano ito? 30?
Oo. 30.
Ay, bango.
Mabango pa. <chuckles>
Bango.
Ang sarap baga igisa pag ganun sariwa. Ano po?
Kaya maganda, mga baliin ang gusto ko eh.
Ngay kaya ganyan pong maiikli ay ano, pinagdali ng maninira, hindi ma-spray ng maayos.
Timbang naman ito, pare-pareho.
Bihirang mag-spray.
Magkano ang talong, honey?
60.
50 na lang. 50 lang.
Oo. Ano ho, 50 ang bigay ko sa wholesale.
Huwag na kayo maingay.
O, sige na, sige na.
Abay, ano ba rin? Talong pa rin. Ang kakadaming talong.
Talong pa rin po. Maganda ngayon ang puti namin kaysa nung nakaraan.
Oo nga, ano?
Sabi ko makapaggata ng bagoong.
Utay-utay bagang na-recover. Nahirapan po kami.
Ang ganda ng ulan, ano?
Hindi po, ano naman po, may patubig naman, nadidilig. Nadali po kami ng ano, white fly. Ang hirap patayin.
Ano yun?
Yung pag pong nalipad na mapinong kulay puti.
Ay, agihap yun.
Hindi po agihap. Ang agihap eh, ano eh, talaga kita mong puti eh.
Oo, na nakakadikit sa katawan.
Oo.
Iba, para silang maliliit na, hindi, para siyang balikatong kulay puti.
Parang gagamba yung ganon yung ano eh. Oo, may ganun nga sa
Ah!
Oo, na ang kinakain ay,
halaman. Yung papaya ni Ninong, in-spray kahapon at ang daming nakadikit.
wala po.
Bili na lang sitaw.
Nakabili na yan. Pare, ang plastic pa. Oh.
Yun nga, dumaan ka.
Hindi po.
Sitaw, nabili lang.
Ay, hindi ko maulang tao sa labas.
Okay, nasuot ang ulo din sa butas eh.
Buksan mo, Ate Adel. Ayan o, nakatali lang yan.
Bukas na si Hanelen, naghihirap ng pagsuot ako sa butas ng...
<laughs> Nakatali lang yan.
Ay, ano pala.
Ayos na po.
Kabinta po.
Nakabenta naman tayo doon ng sili. Nagbalik po ako ay talong. Oh, gulay po, gulay.
Oh, gulay!
Yung sili, no, walang anghang ano.
Opo, yan. Oh.
Ang sarap.
Ginugulay po.
Nagbili na nga uli.
Oo.
Ang maganda niyan ay ilalagyan ng
Kano? 1/4.
Opo.
bagoong na may kamatis.
20, 1/4.
Magkano?
1/4, 20.
20, 1/4.
Makabili kaya ng 1/4.
Ayan po, tita.
Oo. Sarap po yun sa alamang.
Pili kita ng magaganda diyang ano.
Ano?
Pili mo nga.
Mahaba. Tayo po'y hapon na ay natapos. Kung anong matagal po magtinor ng sitaw pala. Tama-tama naman, ari pang hapunan nila. Gugulayin daw po rin tita. 1/4 na may.
Di na patigil.
Magkano itong sitaw?
Ayan, ayan.
Sitaw po.
Dagdagan ng dalawa. 30 po.
30 po. Dalawang piraso.
Dagdagan mo ng dalawang piraso. Muntik na mapasyal yung mahalang. Kita niya kung alin yung mahalang. Meron diyang mahalang.
Uy. Ha?
May oh. O tabi, dini, dini, utoy, dini, utoy. Dini, ha? Kaya mo dyan. Baka tumalon.
Nangangagat daw pati iya.
Ba't nakabasal na? Matapang ba yan?
Nangangagat daw.
Nangangagat na. Aba.
Kay titaw niya po ang sitaw.
Teka, papalitan ko.
Ala, palit po, palit.
Oo.
Ang layo.
Teka, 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 teka.
Ano ang
Pwede bang 10 piso ng sili?
Nababatak ng...
Oo.
Magkano ang talong? Ang dami naman ng 20 ay.
Kanino yung nasa supo?
Ay, ito yung order ni ano po, Jason.
Ari po. Jason ba? Hindi man Jason.
Jason, kapatid ni JR yun.
GR. <laughs>
Jesus. Dami yung sitaw, ano? Ang lawak siguro ng
Kalahating kilo pong binhi.
Kalahating kilo. May kasunod na po uli yan.
Ha?
Yung kasunod po madami, 1 kilo binhi.
Mas maganda yung kasunod. Yung dati namin tinatanim.
Hindi ko nga nabigyan si tita dito ng binhi.
Yan po ay ano ay.
Hinog.
Yan ay tinesting lang namin. At sabi maganda daw, hindi pala maganda.
Ay, okay, may sili pa.
As din.
Madali siyang, ano, hindi siya pwedeng mabukasan.
Saan?
Kada dalawang araw puti. Hindi katulad ng sa tatlong araw, 30.
Magkano yung sitaw?
Sarap ng adobo nito sa toyo.
Oh.
Oyster po. Kalahati, tita. Parang kulang pa ito.
Ako ay may sitaw pa, yung binili ko pa noon.
Magkano ba ang kalahati?
Kulang pa.
Kulang.
30.
Ano laging
Matatlo pa. Tama lang pala.
Hatiin mo. Talong 10 din ilan.
Hindi man pwedeng kalahati.
Hindi. Pagluluto.
Sakto po. Sige, sumaka na ng tatlo, tita. Ay, dyan mo na. Isama sa iyo.
Parang madami pa akong sili.
Torta.
Yan, masarap ang torta.
Lola, akin na po yung ano mo. Tarahan.
Ah, gusto mong talong? Gusto mong talong?
Talong po baga. Oh, may karne ito ah.
Ay, nalimutan ko na yan.
Gusto mong talong? Ah.
May karne.
May karne. Talong, magkano ang talong?
Gusto mong talong? 5-0.
Nalimutan ko na ito.
Maganda po ang talong, Lola.
Magagandang talong ngayon. Na lalaki.
Tatanim pa rin. Oh. Tinapay.
Uy. Talong na.
Ilang kilo?
5.
Sige.
Eh, wala naman mo pati dyan.
Kay Lola po ito.
Lumayas na.
Eh.
Yan, sobra na. Baya na.
Makakakit. Isa-isa ay.
Sige, ate. Nini.
5 and 1 pag
Kulang, nini. Hey.
Nandito na andun. Ha?
3/4 pa lang eh.
Pagkatay kayo sa pista?
Oh, kuya. Gulay.
Kain ka po.
Sabi sa akin.
30 yung tali dun, te.
30 ang tali.
Eh, siguro.
Kalahating kilo po. Isa pa, isa pa, malaki.
Isa pa.
Yung malaki.
Ito na, ang layo eh.
Diyan.
Pwede ba din eh?
Oo.
Kahit saan.
Layo eh.
Ano yun?
Ito daw.
Huwag na.
Ito, ito.
Oo.
Ay, sa Ate Tess.
Sobra na yan, nini.
Oh, di ba kayo mas diyan?
6 na kilo.
Talong.
Talong.
Magaganda yan.
Oo. Sige na. Sige na.
Dala na ba eh, pinili ko pa yan.
Oh, sobra 6 oh. Oh, dala na. <laughs> Hindi na kaya ko yan, oh. <laughs> Paninda po.
Ito na lang muna ako, ate.
Ay, yung sitaw. Kala ko tatlo.
Hindi ko naman kung sira pa.
Ah, sa kasama ka.
Ha? Sitaw, tatlo. Tatlo. May tatlo sitaw. Akin na, akin na.
Ha? Magkano?
Yung isang araw may pre ako sa'yo.
Oh.
Yung isang araw may pre ako sa'yo isang kilo. Nakita mo. 6 yung binaba ko sa'yo ah. Lima na ulit sa'yo.
Ayos na ito, be.
Oh, sige, sige.
Tatlo ito, tsaka ito, anim, isa.
6. Sige.